Ayan guys, yung aking barracks. Ayan, yung barracks ko guys, tagpi-tagpi. Ayan po, papasukin po natin ang ating barracks. May mga nakasampay, may brief, ano. Ayan guys, dito po ako nagsasaing. Ito po yung aking saingan. Ito yung likod. Ito yung likod guys. Ayan, malapit kami sa ilog. Ayan guys, yung ilog guys. Diyan po ako naggagawa ng mga content. Diyan po ako nagba-vlog. Yan po yung aming barracks. Ito yung likod namin ng barracks guys. May mga ano na doon oh, sa bubong namin guys ay may mga dahon-dahon na siya guys oh. Ayan, ito po yung aming barracks guys. Ayan. At papasok tayo sa loob. Ayan guys, napakakalat ang aking barracks. Ayan. Makalat po yung barracks ko guys. At meron po kaming ano, at meron po kaming tawag nito, aircon. May aircon po kami guys. Ipapakita ko sa iyo guys yung aircon namin guys. One, ayan, isa. Aircon po namin yan. Ano, nakita niyo guys? Yan po yung aircon namin. Pangalawa, ayan po, aircon. O, di ba? Mahangin po yan. Tapos may aircon din doon. Ayan guys, maraming aircon guys. Ayan, napakakalat po ang aming ano. Ayan guys, oh, may mga aircon kami guys. Maraming aircon dito guys. At may aircon din dito guys. Oh. Ayan guys, may mga aircon. Ayan, ito po yung aming bahay. Tsaka dito guys, din may aircon din dito. Ayan, oh, maraming butas-butas. Ayan po, kaya mahangin po dito guys. Oo. Diyan po ako naghuhugas ng mga ano. Ayan po yung labas. Kung nakikita nyo. Ayan.